Pinuna ni Vice President Sara Duterte ang muling pagbubukas ng Office of the Ombudsman sa lumang kaso umano kaugnay ng Pharmally Pharmaceutical Incorporated o Pharmally. Ayon sa kanya, tila ginagamit ang imbestigasyon para na naman sa pamumulitika sa halip na tunay na paghanap ng katarungan ang gawin. Iginiit niya na hindi dapat gawing kasangkapan ang mga institusyon ng gobyerno para sa mga personal na interes. Nanawagan siya ng patas at makatarungang proseso ng lahat ng imbestigasyon na isinasagawa, kabilang na ang sa Independent Commission at maraming iba pa na sangay ng pamahalaan na may bersyon ng pagsisiyasat. Narito ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Oo. Matagal naman na ako nagsasabi, 'di ba, na wala namang ginagawa itong gobyerno na ito kundi number one, mamulitika, at number two, ubusin ang budget ng Pilipinas sa korupsyon. So yan lang yun ang ginagawa nila, sir, sa totoo lang. Meron ba kayong nakikitang project? Wala, 'di ba? So ibig sabihin, wala na silang ibang objective para sa kanilang pagkaupo diyan sa administrasyon, kundi mamulitika, and ang end goal nila is perpetuation in power. Sinabi ko na yan noon pa. And paano nila gagawin yon? Ay syempre ubusin nila yung kaban ng bayan sa korupsyon. Kasi kung talagang seryoso ang ombudsman sa pag-iimbestiga, imbestigahan din nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education. Nandoon si Zaldy Co. At alam ko yun dahil gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay Department of Education Secretary. May I just say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap ng ebidensya sa investigasyon na yon. Laptop. SunWest ang contractor ng laptop doon sa DepEd.
Bahagi po yan, mga kabombo, ng mensahe nito si Vice President Sara Duterte nang siya ay dumalaw doon sa lungsod ng Zamboanga, kaugnay pa rin ng ilang aktibidad ng Office of the Vice President.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.